Oh, di balance.
Oh, bigla mo ba?
Alright. Sabi ni Kuya, may bukal daw dito. Kamoto, tikman natin. Kaya mga kamoto, lapit tayo sa falls. Ayan, linaw. So mga kamoto, dito na tayo sa may Balon Falls. Alright. Good morning mga kamoto. Another video na naman ang ating gagawin. At syempre, alam naman natin lahat na patuloy pa rin ang mainit na panahon. Sipang ko na naman mag-swimming at syempre may kasama tayo. Ayan, si OBR. Ayan, magsiswimming tayo dito lang sa may silang. So, nandito tayo ngayon sa UTS. O ayan, kung nakikita nyo. Dito na natin sinimulan ang ating video. So tara, samahan nyo kami at swimming tayo. Let's go! From UTS Boulevard, 34 minutes lang. So, malapit lang dito sa amin. Let's go! Alright. So, tara, diretso na tayo. Dali na lang to. 33 minutes lang. Shoutout nga pala sa pumitik sa atin at bago natin nakilala si Pitik Nicole. Ito nga pala yung pitik niya. Welcome to Silang Cavite. Alright. Sabutan Road, ang daan natin. So pagdating dito sa may 7-Eleven, kakaliwa na kayo dito sa may stoplight. Kanan na tayo rito. So binabaybay natin ang Pulong Saging. Yung kanina sa may Sabutan Road yun, may tulay. So, dito tayo kakanan na. Ayan, may diretso sa tulay dyan. Pero dito tayo. Dito na tayo, Barangay Paligawan. Malapit na tayo. Ayan, makikita niyo yan. Ito ang kanilang Barangay Hall at Covered Court. Alright, we're here.
Ito na yun?
Oo.
What's up mga kamoto? Nandito nga tayo sa AYONGS Adventure Park. Yan, dito lang yan sa may Silang, Cavite. At magbabayad na kami ng ticket. 10 a.m. to 5 p.m. lang dito, wala daw overnight. So, tinanong na namin kanina. So, let's go! So, ito na si Pangga, nagbabayad na sa ticket. Napaaga yung punta namin, sakto alas 10 talaga yung open nila. Ganong ano mo?
Dalawa na. Magkano yung sa boat na yung doon na?
Yung kasama nung...
Magkano?
Hindi po, ito na po yung bayad niyo po, yung 50 pesos po.
Ah, okay.
Opo, ito na po yung naka-end.
Ah, okay.
Ma'am, ito po, Naalon Falls. Pakita niyo lang po ito dun sa snack bar para po ma-assist kayo kung saan kayo ituturo pagsakay ng bangka.
Okay, okay.
Ito po, pasuot na lang.
So ayun, nakapagbayad na kami. Mga kamoto, meron sila ditong ATV na pinarentahan. Pero sa ngayon, ayan, nasa likod natin. Sa ngayon, hindi pa daw available ang ATV. So siguro pag medyo okay na. Kasi marami pang mga inaayos kung mapapansin nyo. So, dito na lang sa kubo para i-check yung ticket. Ayan. Pag ano. Pwede ba? Pinag lang yung ticket. Pasok na tayo. Kaya kukuha tayo ng life vest.
Yan sa
So yun, kung gusto nyo mag-iwan ng mga gamit, 50 pesos. Iwan lang ng ID.
Balik nyo na lang po yung sa amin yung
Yung susi, tapos ito yung duplicate.
ito, ngayon na po yung
Ayun, diba? Kala ko na-edit ko na. <laughs> Papalusot pa eh, no? 50 pesos para sa locker. So ito yung locker room nila. D1. O, tama D1. So yung helmet, may mga sabitan dito. So, diba? Goods na goods. So ayan, kapag live kasi tayo. Bawal kasi ang alak. Kaya chill. Kaya thank you. So, alright. Ito na tayo sa kagubatan ng Silang, Cavite. Mga kamoto, ito yung mga activities na magagawa rito sa AYONGS Adventure Place. Ayan. Lifeguard ka rito, kuya? Ayun, si kuya lifeguard rito. Pangalan mo, kuya?
London.
Si Kuya Dondon. So, pwede kami mag-iwan ng gamit dito, Kuya Don?
Ang mga gamit po kasi natin, sir, ay dito po kasi may mga avail po na bayad po. Pero kung babantayan nyo lang po, sige, okay lang po.
Oo, sandali lang para explore namin ng iba. Hindi naman kami mag-i-stay lang dito.
Dito po, ma'am, yung boat po natin, sasakay po tayo 50 pesos per head po. Tapos mag-walking na po tayo ng 5 to 8 minutes papuntang falls.
Ah, okay. So yun, mamaya gawin natin yun. So ngayon, experience muna natin yung diving.
Magkano?
Kuya, ilang feet to?
Anong boat?
Pero kalalim?
9 feet po to 10.
Oh, 9 feet. Ga, tatalong ka dyan, ha?
Hindi.
<laughs> So, tapos na tayo tumalon doon sa diving area. Kamoto, punta naman tayo sa falls. Ayan. Slide para sa mga bata. Kuya, mga ilang feet yan?
20 po yung isa.
Ah, yung gitna. Ah, delikado pala sa bata. Kailangan naka-life vest. Dalawa pala yung slide. Ayan. Meron pa rito isa. Ayan. Kaya pala siya may kulay. Dahil may tolda sa ilalim. Pero ipaparenta rin niya pagdating ng ano. Sa ngayon, hindi muna. Okay. Hindi muna. Ayun. Sakay tayo bangka. Ito ba kuya?
Dito, dito po yung driver sa may dulo.
Dalawa kami rito.
Apo, dalawa po kayo.
Magtumao, bilin. Maglamig na. Aray.
Saan ako?
Oh, di balance.
Oo, bigyan mo ba?
Alright.
Saan ito dadaan?
Uwi na tayo ng Dasma. <laughs> Kitang-kita rin namin.
Apo, mababaw lang po kasi pag mumulan po kasi tumatabo, pag pinaglang yan.
Oo.
Ah, tapos mag ano?
Mag-walking na po tayo papuntang.
Ito po tayo. Walk na tayo papunta ng falls. Natapos ng mahaba-habang biyahe. <laughs> Sinungaling yun ang mahaba-habang biyahe. Eh.
Saan ka ba?
Lo. Lo. <laughs> Oh. Kaya yung ano eh. Crystal kayak, hindi pa pwede mong rentahan. Ano ito yung mga gusto ko eh. Maglalakad ka sa kawalan. Malunok ako ng tubig kanina. Ah, sabi ni Kuya, may bukal daw dito. Ba natin? Naiinom ba?
Apo, naiinom po.
Inom nga ako.
Ano lasa? Mga kamoto, tikman natin.
Doon may mga isda, oh.
Eh.
Pero gusto ko pa, nauuhaw ako. Sarap siya. First time ko uminom sa bukal.
Yung isang bukal doon sa pambata po.
Ah, meron din doon.
Ginawan po namin talaga siya ng lababo para po madali siyang ano ilalagay.
Galing. Stig, di ba? May bukal dito eh. Kaya mga kamoto, malapit tayo sa falls. Ayan, linaw. Iba yung rock formation dito. Kaso yung mga babalisin mo. Eh, dapat talaga nakabantay ano? Kaya pangit yung ano doon. Kaya pag dito, pwede dumaan. Pero nag ano, napadaan kayo dyan dati.
Dati dyan po talaga kami dumadaan dati.
Ah, ngayon ginawa na lang dito ng ano, may mga scaffolding para daanan. Alright! Ito na yung falls. Uy, parang ayos dito ah. Ano ito, parang balon? Lalim yan? Lalim yan, oh.
Langoyan po yan dati, gawa nung nalagyan na po nito.
So mga kamoto, dito na tayo sa may Naalon Falls. Alright. Ay, pwede tumalon. So mga kamoto, ito yung falls. Bali yung lalim niya, nandun lang sa may pinakatalon. So ayan mga kamoto, murang paliguan man ang ilog ang hanap nyo. Dito lang yan sa AYONGS Adventure Park, dito sa Silang Cavite. Kaya ano pa inaantay nyo, punta na kayo rito. At maligo tayo. Let's go!